Santo Niño, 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 Santo Niño. Del Pilar.
Hello po sa inyong lahat. Good morning mga ka-DDS at sa lahat mga nanonood ngayon. Magandang araw. Just prepare lang ako ng breakfast ko. Champurado. Ako ng gatas. Actually, itong champurado na to, it's also made in the Philippines. Yeah, made in the Philippines. So, ready to cook na. Papakuluan mo lang siya ng mga 10 minutes. Tapos after that, dadagdagan mo na lang ng sugar and milk. But actually, hindi ko siya nilalagyan ng asukal. I'm just using condensed milk. So, kasi matamis na to, yung Nestle. Pang emergency, pang breakfast, and then after that, my lunch will be in the store sa trabaho ko. So, kumusta po? Ngayon po, medyo mahigpit na ang labanan between DDS and mga anti-Duterte. Actually, mainit ngayon at mainit ang ating presidente at patuloy nilang sinisira ang pagkatao at gumagawa sila ng kung ano-ano mga kaparaanan para lang mapabagsak ang ating presidente. Recently, itong si Trillanes nga, di ba napanood nyo naman na nagkaroon siya ng press conference regarding doon sa inuungkat niya na naman na mahigit daw na 2 billion pesos sa account ni Tatay Digong, which is before the election, nilabas na niya yung ganong issue at sa Julia Vargas, at yun nga, wala namang napatunayan na totoo yung akusasyon niya. So ito si Trillanes, isang asong ulol na kahol ng kahol, mahilig maghalongkat kunwari ng mga basura tapos itatapon niya sa ating presidente. At ang kanyang mga akusasyon ay hindi man lang napatunayan at hindi niya rin mapatunayan dahil nga wala rin siyang mga concrete evidence.
So, tayo po ba magpapaloko pa tayo sa mga kagaya ni Trillanes? At actually, hindi lang din si Trillanes eh. Nandiyan na rin si De Lima at ang ibang mga kultong dilaw na siyang talagang nasa likod ng mga paninira sa ating presidente. Sana huwag magbago yung ating isip at ang ating pananaw. Not even before the election, ang ating presidente ay binabato ng iba't ibang mga black propaganda. Pero anong nangyari? Hindi tayo nagpatinag ng mga DDS at mga taga-suporta ng ating presidente. So ngayon, patuloy na ginagawa nila ang kanilang mga hakbang na paninira at mga black propaganda para lang nga masira ang ating presidente. Yun nga, yung recently nga na nagkaroon ng press conference si Trillanes at inuungkat niya na naman ang tungkol sa 2 bilyong mahigit na account ni Tatay Digong sa BPI daw na hindi niya napatunayan. Ngayon, hindi natin, bakit niya inuungkat at inuulit? Ano bang ang itong si Trillanes, anong ginagawa niya? Puro na lang siya akusasyon. Pagkatapos wala siyang concrete evidence, hindi niya mapatunayan. Ang hinahamon niya ang ating presidente na patunayan daw kung na hindi totoo ang sinasabi niya. Excuse me, Trillanes, ikaw ang nag-aakusa sa aming presidente. Sinasabi mo kay Tatay Digong na may 2 bilyong accounts sa kanyang bank accounts, personal accounts. Ngayon, sasabihin mo patunayan ng presidente, ikaw ang nag-aakusa sa presidente, ikaw ang magpatunay. Patunayan mo yan lahat ng mga pinagsasabi mo laban sa presidente na totoo. Maglabas ka ng mga dokumento. Kung meron kang concrete evidence, magsampa ka ng kaso. Hindi yung ikaw puro lang dakdak dyan sa harap ng media, magpapogi at paninira lang ang ginagawa mo. Bayaran ka ng mga kultong dilaw. Ngayon, tingnan nyo, may lumabas na naman. Nakaraan nag-press conference siya kasama yung isang Arthur Lascañas na dating pulis ng Davao City. Ngayon, tingnan nyo. Itong si Arthur Lascañas, dati siyang pulis ng Davao. Ano na siya, retired na siya. Ngayon, nung mga panahon ng investigasyon ng EJK dyan sa Senado, yan ngayong may kagagawa na si Senator De Lima. At pagkatapos sila naglabas ng kanilang witness na si Matobato, maalala nyo. Sarap. Naglabas siya ng witness na si Matobato at yun nga, doon lumabas din ang katotohanan na itong si Matobato puro hindi magkatugma-tugma ang kanyang mga sinasabi at puro conflict doon sa mga date at sa mga lugar. Ngayon, hanggang sa matanggal nga to si De Lima sa bilang chairman ng Senate hearing na yun na sa EJK. Ngayon, Itong during that investigation, itong si Arthur Lascañas ay nandoon din pinatawag sa Senado at under oath na sinasabi niya na hindi totoo ang DDS at pinabulaanan niya lahat ng mga sinasabi ni Matobato. So, syempre, under oath siya nun. Tinatanong siya, iniimbestigahan, at itong mismo si Trillanes, tinatanong siya kung totoo ba itong kanilang mga transaksyon sa Davao na ang lahat ng mga kanilang mga police operation ay hindi ba totoo talaga na mayroong DDS. At deny na deny siya na hindi totoo ang mga pinagsasabi ni Matobato. At ngayon, actually nagtatalo pa nga sila ni Trillanes doon sa Senate dati sa hearing dahil sinasabi nga na ni Trillanes, kung maalala niyo na nga, na yung tungkol sa relo na sinasabi niya na binigay niya ni Arthur doon kay Matobato kung yung bago ba na binili o yung luma na suot niya. So doon nga yung doon nga sila na, dalawa pa dati na nagtatalo na sinasabi na patunayan ni Arthur Lascañas kung totoo mga pinagsasabi niya. Ngayon, kamot-kamukha after 9 months, after several months, nung recent, mga few days ago, lumabas sila kasama si Trillanes at itong si Arthur. At ngayon sinasabi niya na totoo ang DDS, totoo ang mga pinagagawa nila na mga police operation sa Davao. Bakit ngayon siya lumabas? Bakit ngayon siya gumawa ng press conference at nagdadakdak siya kasama itong si Trillanes at sinasabi nila, nagkukwento na siya ng ganito, ganon, tungkol doon sa operation ng mga pulis dyan sa Davao City? Ngayon, bakit nung panahong tinatanong siya doon sa Senate hearing, tinatanggi niya na hindi totoo? After that, ngayong mga panahon na to, lumabas siya kasama si Trillanes at sinasabi niya na gano'n na ang nangyari, totoo, na ang ganito ang mga police operation, na siya mismo sangkot doon sa mga pagpatay at doon mismo sa kita mo ito mismo, sinasabi niya na ang mismong dalawang kapatid niya, pinapatay niya. So how dare you as kung talagang matino ka at bakit mismong sarili mong kapatid at dugo pinapatay mo? Di ba? Hindi ba't ikaw ay merong self-confess? Dapat ikaw talaga ay makasuhan ng perjury dahil sa panloloko mo sa Senado at sa mga Pilipino. Ngayon, magpe-press con ka at gusto mong mag-confess publicly. Sa tingin mo maniniwala ang publiko? Wala ka ng credibilidad para sabihin mo na totoo dahil noong una under oath ka sa Senado, sinasabi mo hindi totoo. Ano ngayon ang paniniwala namin? Noon sabi mo hindi totoo, tapos ngayon sabi mo totoo.
Niloloko mo ba ang Senado at niloloko mo yung sambayanang Pilipino? Hindi mo kami maloloko at basta-basta mapapaniwala dyan sa mga pinagsasabi mo. And for your information, kahit na mayroong DDS, kahit anong mangyari, kung ang mga pinapatay ay mga kriminal at mga tarantado dyan sa Pilipinas, ayos lang na mawala yung mga kriminal na yan at ang mga gago dyan para maubos naman yung mga tarantado sa Pilipinas. Ngayon, wala kaming pakialam kung mayroong mang DDS o wala. Ang importante, satisfied kami sa ginagawa ng aming presidente dahil siya ang aming nakikitang leader na siya talagang maglilinis ng ating bansa laban dyan sa mga korupsyon, sa mga kriminal at dyan sa mga illegal drugs. Wala nang ibang presidente pa na umupo na kagaya niya na talagang mayroong determinasyon na linisin ang gobyerno. Ngayon, dahil sa paglilinis niya na to, maraming nasasagasaan at maraming umaaray, pinagkakaisaan niyo siya at tuloy niyo ang inyong paggawa ng mga paghahalungkat at pagbabato ng kung ano-ano sa presidente para lang mapatalsik o para lang siya ay masira ang kanyang credibility, ang kanyang pagkatao. Ngayon, hindi nyo kami makukumbinse kung kahit anumang sabihin nyo. Lalo nyo kaming pinapalakas at pinipilit na ang magkaisa ang mga DDS, magkaisa ang mga taga-suporta ni Tatay Digong para protektahan siya. Kahit noon pa man, bago pa man siya tumakbo at during campaign period, marami na kayong binabato at marami na kayong mga black propaganda na nilabas para lang sirain ang kanyang pangalan, pero hindi kayo nagtagumpay. Ngayon pa kaya na isa na siyang presidente na nagsisimula na ang mga pagbabago. Kung ayaw niyo ng pagbabago, wala kaming pakialam sa inyo. Ang importante, nandito kami para suportahan ng presidente. Hindi magbabago ang aming suporta kahit anong gawin nyo, paninira. Kayo talaga ang mga totoong kalaban ng gobyerno, kalaban ng mga sambayan ng Pilipino. Kayo ang taksil sa bayan, kayo ang mga manloloko. Kayo ang talagang mayroong mga motibo na bumalik sa gobyerno para maangkin nyo ang gobyernong muli ng mga tao at kayo ang magkontrol ng gobyerno ng mga tao. Ngayon, hindi na namin papayagan pa. Marami kayong mga grupo, alam namin, kahit yung simbahang Katoliko, yung mga kaparian na nagko-convince dahil malapit na naman itong EDSA anniversary, kayo ang talagang gumagawa ng paraan para sirain ang ating gobyerno. So, ano pa man ang mangyari, mga ka-DDS, huwag tayong bibitaw ang ating suporta kahit anong mga black propaganda ang ilabas nila, lagi tayong magkaisa. At kung ano man ang mga pagtitipon ng mga DDS, mga taga-suporta ni Tatay Digong, mga taga-Pilipinas na DDS at taga-suporta, lagi tayong sumuporta sa ating presidente. Huwag nating hayaan na itong mga kultong dilaw at ang mga anti-Duterte na to na sila ay magtagumpay.
Huwag tayong patatalo, labanan natin ang kanilang mga puwersa. Huwag lang tayong maging madahas. Ang importante, ipakita natin ang ating suporta sa ating presidente na huwag natin siyang iiwanan dahil siya na lang ang tanging pag-asa ng ating bayan para mabago. Unti-unting nililinis ang ating sistema at ang ating gobyerno. Kaya dapat tayong sumuporta hanggang sa tuluyang magbago ang Pilipinas, makamit natin ang hinahasa nating pagbabago sa hinaharap. So, lagi po tayong tumutok at lagi nating susuportahan ang ating presidente. Mag-iingat po kayo parati at magandang araw sa inyo lahat. Para doon sa inyong mga comments at suggestion, just write it down below. At kung inyong please subscribe to my channel for more videos and updates. Mag-iingat po kayo parati and bye-bye.
DJ RR Remix.
Basta mga taga Del Pilar Boys, Idol!
Banson Mobile Sound.